Hello guys, meron akong ibabalita sa inyo. Kasi nabalitaan ko, maraming malalaking content creator ngayon na na-demonetize. Hindi sila binabayaran ng mga ads nila, yung mga star na binibigay naman ng mga tao yun para sa kanila bilang suporta. Pero hindi sila binabayaran. Marami sila guys napapanood ko sa Facebook. Itong content creator na to, malaki siya. Kilalang kilala siya kasi marami na siyang follower, 400 plus na ang thousand ang follower niya. Kilala niyo yung content creator na to, si Inday Bida Bida. Bisaya din siya, parang ako Bisaya. Ayan, si Mikay Ortez Bularon. Ayan, Bisaya din yan. So ito ang kwento niya guys. Panoorin niyo.
Ayan guys, i-update ko lang kayo sa tungkol dito na na-demonetize ako na hindi sinabi ni Meta kung ano ang rason, kung may video ba ako na nakalabag or may shinare ba ako na post na nakalabag sa policy niya. Wala talaga guys, as in wala talagang nasabi. At ang lungkot lang isipin ano, siguro kasi nalulungkot ako dahil almost 800,000 po ang sasahurin ko. At ang sakit niyan guys kasi pinaghirapan ko yan. Naubos yung boses ko kaka-live. Kulang ako lagi sa tulog. Pera ng tao yan, binigay yan sa akin. Hindi ako nag-click ng ads, wala akong violation. Recommendable yung account ko. Malinis, yung page quality, malinis. Lahat, ang linis-linis ng account ko. Walang violation. At ang masaklap kasi hindi talaga sinabi kung ano ang rason kung bakit ako na-demonetize. Wala talaga guys, kahit anong pindot ko, walang rason. So, hindi ko alam kung ano ang plano ni Meta. Sa ngayon po, nakaprocess pa po ang sahod ko. Hindi po siya on hold. Process po yan.
So tayong mga small content creator, tutuloy pa ba tayo? Eh sila nga malalaki, hindi pa sila binabayaran ni Meta, nagkakaroon pa ng problema yung account nila. Paano na kaya tayo maliliit na content creator? Go-go ka pa ba sa pagre-reel mo? Or hihinto ka na? Pero may magandang balita naman na nangyari sa mga nadidemote or na-demonetize na mga malalaking content creator. So ito, panoorin mo.
Good morning guys! Good morning, good morning. As in guys, kakagising ko lang. Literally, kakagising ko lang talaga ngayon. At ayan na guys, nakatanggap na ako ng email na naayos na yung payout ko, na na-verify ko na yung payout account ko, na ako talaga ang may-ari ng aking account. Nakatanggap na po ako ng email na makukuha ko po ang sahod ko. I'm so happy. Thank you Lord. Thank you so much Lord.
So ayan, di ba? Good news agad ang nangyayari. Pagkatapos ng bad news, may good news naman na nangyayari talaga. So ayan, napapasayaw na si Madam sa nangyari kasi nakukuha na niya yung sweldo niya. Panoorin niyo.
Nang mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan ng mundo'y gagaan. Ako'y gagaan.
Nakakatuwa naman at nakukuha na nila yung sahod nila. So, ibig sabihin, mas pinapaganda pa ni Meta ang system nila. So, hindi talaga totoo na hindi lahat ng content creator na malalaki ay hindi nababayaran. So, nababayaran talaga. So, guys, ano pang hinihintay nyo? Mag-post na kayo ng mag-post ng mga videos. Para mamomonetize kayo, post lang ng post ng mga videos nyo. At makikipag-engage. So guys, ano pang hinihintay nyo? Real to real na! At huwag mawala ng pag-asa, guys. Go, go, go lang. Sana nakakatulong sa inyo tong video na to. Don't forget to share, like, and comment, guys. Bye-bye!